Hello po mga kalingap, welcome back to my YouTube channel, Indiano Bicolano. Ngayon po na dito na ako, na oras na po yung ano, mga 9 pa lang. Nandito ako, kaso lang madilim na, medyo mapaulan na yata. Ngayon, napunta po ako dito ng kay Kuya Ariel. Kasi ano eh, nadala ko po yung motor ko. Tapos yung ito po, nahiram ako kay Kuya Cedric na dati nagamit ko 2 araw, naputol po na dito sa gitna, na weldingan ko. Tapos nangyari naman na yon, yung paggabi kami na Manila, sana na ano, yan po, para mahatid ko sana. Tapos kasi pagkunin ko na yung motor ko sa Manila, ay problema po niya ano tawag yan, na pag malapit lang po kami sa kalsada <laughs> dito kina Kuya Ariel, nahinto, hindi na andar. <laughs> Kaya yon po mga kalingap, ewan po namin na ano. Tapos eh, yung nakaraan po ng pagdating po namin, dating po kami ng Linggo, ay Linggo, Lunes na. Kasi alas 3 na po maaga na Linggo yung gabi. Kaya Lunes na po nadating namin. Tapos nalagnat ako kaya hindi ako napasok 2 araw. Tapos kahapon napupunta naman si yung tauhan ni Kuya Bal na dala-dala na isang sakong bigas. Tapos ano to, isda na sariwa. Maraming salamat po talaga sa kanya, kay Kuya Bal. Kaya na yun, pupunta ako dito para man, kung malay namin kung init lang na makina kaya hindi na andar. Try po namin na yon na pag-andar. Kaso lang ano eh, kay Cedric po ito, kay Cedros. Kaya Cedric, pero para ko lang kung kaya naman po yan na andar. Hindi ko po ano eh. Grabe. Pero yung motor ko, pag naandar na po ito, dadalhin ko po na sa Dait para bigay ko na po, nasoli ko na kay ano, para bilang pasalamat ko din sa kanya na ano, kay Kuya Cedric para ano eh. Yan kuya, habak mo daw para ano, try natin.
Paandarin mo.
Andarin ko, andarin natin. Okay pa naman ang battery. Tapos full tank naman eh. Diba, hindi pala na.
<clears throat> Baka spark plug.
Ha?
<clears throat> Spark plug.
Saan yun? Spark plug. Hindi ko alam.
Hindi ko rin alam yan eh kasi wala akong ganyan.
Eh, meron ako dati na ganito, na ano, na bait ba yan? Hindi pa, wala man na sticker. Ano naman na ano eh. Honda eh. Ay, Yamahan. Yamahan.
<clears throat> Mio.
Mio.
Ayaw talaga.
Ha?
Ayaw. Hindi maandar.
Hindi kasi baka natama dito eh. <laughs> Ay, naku.
Hindi talaga maandar yan, Ben.
Ano eh, nagana naman yung ano. Oh. Oh. Naikot naman yung ano baga yung tawag yan na ano eh, yung self niya. Kaso wala talaga na ano eh. Pero wala naman na ano eh, para hindi na siya kuha yung baga tawag yan na kuya na boom, di ba? Para andar agad ano.
Wala talagang kuryente.
Ha? Wala talaga? Walang kuryente? Pawis na lang. Try natin. Baka, kailangan malakas, malakas ng sipa. Wala. Hindi naman siya nag-boom.
Wala, wala talaga.
Ano pwede gagawin?
Dalhin mo sa shop.
Tawagan ko kaya sa Velasco para mahila na lang ano. Ano? Kasi sana na ano, Hila-hila ko na ano eh.
<clears throat> Pahila mo.
Para kasi nahiya din baga na pag-abot naman na kay ano, kay Cedric na
<clears throat> Hindi na andar.
Kasi hindi naman tayo ng kasalanan. Kahit isang araw lang naggamit ko eh.
Ay nako, mga kalingap, hindi na talaga andar. Mamaya-maya mahila na po ito para bukas papadalihin na ano, pasoli na natin kay Kuya Cedric. Tapos mamaya mahila na po kami na sama ko na si Janjan na po ano mag-drive para mahila na po namin ito. Dadalhin sa Pambuhan para paayos po, mga kalingap. Tapos naiwan ko po yung motor dito para kay Kuya Ariel, yung sniper na ano, para bukas pahatid ko, tapos hanggang dito dadalhin ko naman yung ano. Tapos madaan na lang ako, sakay na lang ako sa multicab bukas para pag-uwi. Tapos dito na ako nababa para maano, para pag-uwi, dadalhin ko na yung sniper. Hanggang dito muna tayo po, mga kalingap. Paalam na muna tayo. Lala muna tayo kay Kuya Val Santos Matubang and si Ate Edna Vlogs, lalo lalo na si Pogi, si Kalingap Rab, and si Kalingap Chucky. And siyempre lahat naman ng T-Boys. Po mga kalingap, paano na din natin suporta. And siyempre si Kalingap Nico sa India, dami naman talagang problema. Sana malipas din na ano, para mauwi na siya dito sa Philippines. Suporta din natin sa channel niya. Medyo matagal-tagal na hindi pa siya na-upload. Dami talaga siya na narasan nasa talagang hindi naman kami ang asahan na nangyari pala sa amin po, mga kalingap. Pagpatay lang si Papa, simula noon ay tuloy-tuloy naman talaga napasok yung problema sa amin, nasa buhay namin. Pero medyo okay-okay naman na yon. Salamat kay Lord. Ay, grabe talaga. Kaya syempre tapos na yon. Si bago po kayo na sa channel ko, Indiano, Bicolano, paki-subscribe po and huwag niyo kalimutan na notification bell para lagi po kayo na update kung ano po ginagawa namin araw-araw. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you. Love you all.